Nagpapasarap ka lang, Ewan TV. Ah, sana naman maramdaman mo din yung pangbaba sa akin tapos ikaw ang linis-linis mo kuno. Mga reply mo sa comment section, ang linis-linis mo. Ako ang masama pero ikaw ang nakikinabang sa video ko, Ewan TV. Ha, ayan, real talk yan. Wala namang problema, mangunguha tayo ng video sa ibang content creator or vlogger pero mag-reaction kayo.
Humingi ako ng dispensa sa iyo, boss, na kung may ano man ako na pagkakamali doon sa video mo. Next time, kasi one time lang to na isang beses ko lang na-upload yung video mo. Pero di na ito maulit na magkaroon ng ano, sana yung mga vloggers na gumagawa ng mga ganitong video na nag-re-upload, sana mag-ano tayo, mag-react yung sinabi ni boss. Talagang dapat tayong mag-react doon sa video niya. Pero dahil hindi ko ginawa ng reaction, nilagyan ko ng pictures nila ni Gamer, Awit Gamer, nila Rosmar. Kaya pasensya na boss sa nangyari at ako'y humingi ng dispensa sa'yo. Pakiano na lang yung kay Boss Joemar na vlog. Check nyo lang di doon sa link niya yung video niya, mga video niya doon. Makikita niyo man, hinashtag ko dito si boss. Hindi ko lang siya na personal pang na chat at natawagan. Sana hindi ko naman intention talaga to na gawin na yung video niya. In-upload ko lang. Tinry ko lang na in-upload.
Game! Lupit mo ha. Humingi ka ng pasensya pero yung video nag-viral nandyan pa rin sa'yo, patuloy ka pa rin kumikita. Itinatanggi mo pa na wala kang kita dyan. Eh ano yung ads, boy? Fake ba yan? Grabe. May gana ka pang mag-advise na doon daw sa mga vlogger na katulad niya na gumagawa ng ganyang video na nagda-download tapos hindi nagre-react, dapat daw mag-reaction. Unang-una, hindi ka matatawag na vlogger kung nagda-download ka lang ng video tapos nire-re-upload mo. Nagnanakaw ka ng content ng iba. Magiging vlogger ka lang, it's either gagawa ka ng sarili mong content, mag-vlog ka, or mag-reaction ka ng iba. Pwede ng vlogger tawag sa'yo dyan. Reactor, komentarista. Pwede kang kritisismo or pwede ring mag-analyze ka ng video. Okay yon, vlogger ka pa rin. At least nandyan yung mukha mo or kahit na wala yung mukha mo, at least nag-voice over ka. Pakita mo lang kunting clips, pero kung wala yung mukha mo, dapat hindi mo ipakita yung buong video kasi pag nanakaw na rin yun kung wala kang mas malupit na added value na ikukumpara mo doon sa original video na walang halos pinagkaiba doon. Next, ninakaw mo na nga yung video, nilagyan mo pa ng palamuti ng mga picture-picture ng mga binanata ni Idol Joemar. Hindi ka pa nag-credit. Di ba ang lupit mo, no? Hindi ka na nga nag-credit, hindi mo pa dinilit, hanggang ngayon hindi mo pa rin binago yung caption mo. Wala pa rin dyan yung pangalan ng original na may-ari, hindi ka man lang nag-thank you. Next, nag-iimbita ka ngayon sa viewer mo na puntahan yung link ni Idol Joemar, ni Boss Joemar, sabi mo. Eh hindi mo nga nilagay dyan sa caption or sa description ng video mo. Lupit mo. At sabi mo, hindi mo pa siya na-message, hindi mo pa siya natawagan. Eh bakit mo pa tatawagan? Bakit mo pa i-message? Kung magme-message ka, yung hindi mo pa kinuha yung video, yung hindi ka pa nagnakaw, tanungin mo kung pwede mo bang i-reuse, pwede mo bang i-re-upload, or pwede mo bang i-reaction. Yung reaction, kahit na hindi ka na manghingi ng permiso, okay lang yan. Nasa fair use guidelines yan. Basta magdidebunk ka, magkritisismo ka, mag-video analysis ka, lagyan mo na lang ng courtesy, wala nang pahintulot, okay na yan kasi alam na yan ng mga creator na sila ay posibleng magamit or magamit yung content nila once naka-public. Pero para patas lang, dapat may reaction, may komentaryo, kahit na wala nang message-message yan, okay na lang. Pero ikaw, magme-message ka ngayon pa, bakit mo pa i-message? Nag-call out na sa'yo yung tao. Sabi niya, ipabura na sa'yo, pero hindi mo binura, buraot ka. 'Di ba? Magto 12 million na yan, dumami na viewers mo, dumami na followers mo, tumaas engagement mo, may sahod yan kasi may ads yung video mo, huwag kang manluloko ng tao. Isa pa, sabi mo, hindi mo intention yung pagkuha ng video niya. In-upload mo lang, tinry mo lang, isang beses lang. Ang lupit mo rin, no? Kasi hindi ka rin naman yung katulad ng ibang kawatan na kung BMAX content yung ninakaw, lahat ng BMAX content. Kung Kuya GY content, lahat ng Kuya GY content ninakaw. Ikaw selective ka rin eh. Merong kay Mystica, merong ito, pakita ko na lang sa inyo, ang dami niyang pinagnanakaw na mga video. Latest upload niya, walang sa kanya, puros nakaw yan. Hindi ka vlogger kung hindi ikaw mismo yung gumawa ng content. Kahit na nagre-reaction ka, at least nandyan yung mukha mo, ikaw na rin mismo nag-add value dyan, ikaw na rin gumawa ng content na yan kasi meron kang contribution. Pero yung ginawa mo, nag-download ka ng video, nilagyan mo lang ng picture kaliwat kanan tapos re-upload mo, ang lupit mo.
Nababash ng maraming tao, pero ikaw nagpapasarap ka lang, Ewan TV. Ha? Sana naman maramdaman mo din yung pangbabash sa akin tapos ikaw ang linis-linis mo kuno. Mga reply mo sa comment section, ang linis-linis mo. Ako ang masama pero ikaw ang nakikinabang sa video ko, Ewan TV. Ha? Ayan, real talk yan. Wala namang problema, mangunguha tayo ng video sa ibang content creator or vlogger pero mag-reaction kayo.